Yun pong salitang dating daan, nasa Biblia din po ba yun?
Oo, nasa Biblia yun kasi marami kasi ngayon daan, bagong imbento, bagong labas na daan, mga uso. Alam mo kung sino umimbento ng mga daan ngayon? 56:11 ng Isaias.
Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan.
Kung napansin mo yun, no, ito mga aso at sobra takaw nitong mga to, di nabubusog to. At ito pala mga ason to, mga pastor, mga mangangaral ito na hindi nakakaunawa. Nakakita ka na ng relihiyon na tumatanggi sa pera. Pag pera, pakabig ng pakabig yan. Kasi yung mga pastor na hindi nakakaunawa, ang tawag ng Diyos mga aso, walang kabusugan yun. Ang yaman na nila. Pero tanggap pa rin sila ng tanggap sa mahirap, hingi pa sila ng hingi. Tama ang sabi ng Diyos sa kay Isaias eh. Mga asong walang kabusugan, kailanman hindi mabubusog. They do not have that feeling of satiety. Hindi sila nakukontento. Ang mga ito, mga pastor na hindi nakakaunawa, nagsiliko sa kanilang sariling daan. Bakit? Meron kasing daan talaga ang Diyos eh. Eh sila, gumawa sila ng sarili nilang daan. Alin ba yung sa Diyos? 6:16 ni Jeremias. Basa.
Ganito ang sabi ng Panginoon, magsitayo kayo sa mga daan at magsitingin kayo, at ipagtanong ninyo ang mga dating landas, kung saan nandoon ang mabuting daan, at magsilakad kayo roon, at kayo'y mga kakasumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa.
O, di ba andun yung dating landas? Asan yung mabuting daan? Sabi ng Panginoon, tumayo kayo sa mga daan, magsitingin kayo. Pagtanong nyo yung dati. Alam nyo, yung tama, yung dati, eh, yung bagong labas, imbento ng tao yan eh. Meron dating, mga dating landas. Doon sa mga dating landas na yun, nandun yung mabuting daan. Doon kayo magsilakad. Nandun ang kapahingahan ng kaluluwa. Eh, yung mga pastor na matatakaw, gumawa ng sariling daan. Nagtayo sila ng sarili nila. Distress ng Roma. Pakinggan nyo.
Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katuwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos.
Yan, ang ginawa ng mga pastor, nagtayo ng sarili. Hindi sakop nung sa Diyos. Kasi meron na yung sa Diyos eh. Eh sila, nagtayo ng sariling daan nila.
Sariling paraan, eh hindi napasakop sa Diyos. Pero talagang dapat doon tayo sa dati. Miski sa ang Diyos, ang gusto niya tayo doon sa dati. Ayaw niya nung mga naimbentong bagong pinalabas ng mga tao. Gusto ng Diyos yung dati. 43 ng Isaias, versikulo 9.
Mapisan ang lahat na bansa at magpulong ang mga bayan. Sino sa gitna nila ang makapagpapahayag nito at makapagpapakita sa amin ng mga dating bagay? Dalhin nila ang kanilang mga saksi upang sila'y mapatotohanan o dinggin nila at magsabi, katotohanan nga.
Ayon. Ipagtanong, sino ba makakapagpakita sa amin ng mga dating, the former things, dating bagay? Asan ba yung dati? Yung nasa Biblia. Basahin ko muna yung dati. Ano po? 2:9 ng unang Timoteo.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon.
Ayan ang hinihingi ng Diyos eh. Ang babae, gagayak ng mahinhing damit, may katimtiman at hinahon. Ang sabi ng Biblia. Merong paraan ng Diyos para ang tao, pati pagdadamit meron. Gagayak siya mahinhin damit, matimtiman at saka mahinahon. Ayun ang sabi. Eh ano nangyari ngayon? Maniwala ka, mapapagkita mo. Labas ang pusod, tapos labas dito, labas din dito. Labas na lahat, labas. O, yan ang bago, mga kapatid. Diba? Yan ang bago. Eh, ang hinahanap ng Diyos yung dati, yung mahinhin ng babae, pati damit, mahinhin pati pag-uugali. Eh ngayon, oh, you're not welcome anymore. Ha? Pagka ikaw mahinhin, you are not welcome. You are an outcast in society. Ang tawag nila, mukha ka naman ikaw lola niyan. Mukha ka naman losyang niyan. Mukha ka namang hilot niyan. Mukha ka namang tanda sa una niyan. O, pag nakakita ngayon ng babae na walang make-up, ay ikaw naman na pag-iwanan ka na ng panahon. Ayon. Kasi ang panahon ngayon, ang babae ngayon, babasahin ko na lang sa Biblia, 4:30 ng Jeremias.
At ikaw, pagka ikaw ay napahamak, anong iyong gagawin? Bagaman ikaw ay nananamit ng mainam na damit na mapula, bagaman ikaw ay gumagayak ng mga kagayakang ginto, bagaman iyong pinalalaki ang iyong mga mata ng pinta, sa walang kabuluhan, nagpapakaganda ka. Hinahamak ka ng mga mangingibig sa iyo, pinagsisikapan nila ang iyong buhay.
Yan ang opinion ng Diyos yan eh. Sa walang kabuluhan, nagpapaganda ka.
Pinalalaki mo yung mata mo ng pinta. Akala niyo ba ngayon lang yan, panahon pa ni Jeremias, may babae na nagpipintura ng mata. <laughs> Minsan nga lang, hindi ko magustuhan yung pinta. Minsan may nakita ko nagpinta violet dito. Sabi ko parang natuka ng ulupong. Kasi alam niyo, pag natutuka ng ulupong, <laughs> hindi ba nangingitim na yung pag natutuka, malapit nang mamatay yun. Ngayon, meron pa, hindi lang basta natuka ng ulupong. Ha? Pagkatapos lagyan ng pinta, nilagyan pa ng mga pampa, ano, yung glitters. Akala mo Merry Christmas yung mata niya, hindi? Eh kasi kung babalik tayo sa dati, hindi naman kasi ganun, mga kapatid. Yung mga bago ngayong naimbento ng mga tao sa relihiyon, it is misleading. Papunta na sa pagkamali, papunta na sa pagkaligaw. Kung babalik tayo, sabi ng Biblia, magsitingin kayo, hanapin nyo, ipagtanong nyo yung mga dating landas, asan ba yung mabuting daan? Magsilakad kayo roon, makakasumpong kayo ng kapahingahan ng inyong kaluluwa. Bakit tumaas ang bilang ng rape? Pataas ng pataas ang bilang ng rape at saka ng immoralidad. Bakit? Eh, ang babae kasi binibenta na sarili niya eh. Practically, binibenta niya na eh. Pinakikita niya na lahat. Pinatatakam-takam niya yung mga lalaki. Di ba? Ganon. Hindi bale, kung halimbawa, ang makakakita sa'yo, bading. Hindi na kahit na ilabas mo lahat eh. Wala namang epekto sa bading yun eh. Pero pagka lalaki nakatingin, nagkakaroon ng mahalay na isip, di ba? Yung mata niya nagnanasa. Ano nangyayari? Pakinggan nyo. Sa 2 Pedro 2:14.
Na may mga matang puspos ng pangangalunya at hindi maaaring maglikat sa pagkakasala,
They have eyes full of fornication or adultery that cannot cease from sin. Wala nang katigil-tigil sa kasalanan yung mata ng tao ngayon. Eh kasi lahat ng makikita mo, puro kasalanan eh. Oh, eh kahit wala kang iniisip na masama, pag nakakita ka ng babae na nakalabas ang... Tapos eh, diretsyon-diretso naman yung parang manunuwag na toro. Ha? Tapos eh, nakalabas ang pusod. Tapos nakalabas yung legs. Lalo na pag maputi, kahit hindi ka nag-iisip. Makakaisip ka o hindi? Magnanasa yung mata mo. Kaya sa mundo ngayon, ano nakalaganap? 2:16 ng unang Juan. Pakinggan nyo.
sapagkat ang lahat na nangasa sanglibutan, ang masamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan.
Yan. For all that is in the world are the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life.
Ano yan? Sa Diyos ba yan? Not of the Father, but is of the world. Ito'y sa sanlibutan. Sa demonyo yan. Yung lust of the eyes. It is of the world. It is not of the Father. Kaya ang sabi, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Ano? Kaya sa mga Kristiyano, hindi tayo makamundo eh. Hindi tayo makasunod dun sa mga gusto ng mundo eh. Ang gusto ng mundo, lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Eh kung Kristiyano kayo, are going to turn around. You will not be worldly in your manner of life, speech, and everything. A Christian is not of the world. 15:19 of the book of John, our Lord Jesus Christ said unto the first century Christians, if ye are of the world, the world would love his own. But because ye are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hateth you. 20.
Remember the word that I said unto you, the servant is not greater than his Lord. If they have persecuted me, they will also persecute you. If they have kept my saying, they will keep yours also.
That is because we are not of the world, they are persecuting us. Katawa-tawa lang tayo sa mga taga-sanlibutan eh. Ano naman eh kayo? Ba't mo kakailangan eh kayo mahaba ang damit? Ba't mo kapalda? O kaya, ba't naman kailangan yung walang... O, ayan. It's something different from them. They are not used to hearing these things. But this is from the Father. It is from God our Maker. God wants us to be so. And if we are godly, then we have to follow Him wholeheartedly, without any question asked. Why? Romans 9:20 says, let us read.
Nay, but, O man, who art thou that repliest against God? Shall the thing formed say to him that formed it, Why hast thou made me thus? Hath not the potter power over the clay of the same lump to make one vessel unto honor and another unto dishonor?
Can we question God? Of course not. If we are, kung hinahanap natin yung lugar natin, ano, sabi nga ni Ku, pag alam mo yung lugar mo, dito ba, dito ba, o dito ba, ang dapat kong kalagyan sa isang sulok kong hiram sa ilalim ng araw. Dapat alam mo kung saan mo lalagay sarili mo eh. Ano ka ba? You are a creature. He is your creator. Hath not the potter power over the clay? Wala bang kapangyarihan yung magpapalayok doon sa putik?
Meron bang kapangyarihan yung ginawa na magsabi sa kanyang gumawa? Ba't mo ako ginawang ganito? Ba't ganito utos mo? Ba't ganito gusto mo? Ano pakialam mo sa Diyos? Kung gusto mo sumunod, sumunod ka. Kung ayaw mo, wag mo. Hindi ba ganon, mga kapatid? Kaya, kuminsan, talagang hindi tayo mauunawaan ng tao. Not all people will love to hear what we are saying. We will be persecuted and hated by the people because they are not used to hearing what we say. You are not of the world, according to our Lord Jesus Christ. Kaya magkaiba tayo eh. Ang kultura ng Kristiyano, iba sa kultura ng lahat ng tao sa mundo. Ang gusto ng tao, lahat convenience, yung gusto niya, yung moderno. Ganon din sa relihiyon. Ang gusto ng tao, convenience. Masunod yung lahat ng gusto ng laman niya. Masunod yung gusto ng puso niya. Eh, hindi po ganon sa Kristiyano. Yung dinadaldal ko nasa Biblia yun. At wala kayong makikitang pastor ngayon na kung sumagot, diretsahan. Galing sa... Marami ngayon gusto makahikayat ng mga tao. Para mahikayat ang tao, hindi siya magsasalita ng makakasakit ng damdamin. Eh hindi po ganun ang Kristo eh. Hindi rin ganun mga apostol. Basta't nag-aanap ka ng totoo, makinig ka ng totoo, masaktan ka't hindi, wala akong pakialam. Basta't yung totoo sasabihin ko. Sabi nga ni San Pablo sa Galatia 1:10, ganito, pakinggan nyo.
Sapagkat ako bagay nanghihikayat ngayon sa mga tao o sa Diyos, o ako bagay nagsisikap na magbigay lugod sa mga tao.
Kung
Kung ako'y magbibigay lugod pa sa mga tao, ay hindi ako magiging alipin ni Kristo.
ay, ayun. Pagka bibigyan mo lugod ng tao, dahil para wag masaktan, hindi mo na isasagot yung totoo. Kasi meron ako narinig. <laughs> May nagtanong, ang haba ng buhok niya, lalaki naka-ponytail. Okay lang ba to? Gusto ko kasi ito, naka-ponytail ako, mahaba ang buhok ko. Okay lang ba to? Tapos sabi niya, ano ba pakiramdam mo? Maginhawa ba pakiramdam mo? Opo. O okay lang, maginhawa pala pakiramdam mo eh, sabi niya. Eh alam niyo kung ako sasagot doon, may tanong sa akin gano'n, lalaki naka-ponytail, magpagupit ka, kasuklam-suklam ka sa Diyos. Yun ang isasagot ko sa'yo. Bakit? Pakinggan nyo. Sa unang Korinto 11:14.
Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya?
Mahalay pala sa Diyos yan eh. Lalaki mahaba buhok, mahalay pala yun eh. Kung ang lalaki mahaba ang buhok, mahalay sa kanya, sabi ng Diyos. Eh, alam mo, pag sinabi mo yan, marami na agad magagalit sa'yo eh. Pero kung dadating sa Biblia, if I have to say or to speak the words of truth, Mahalay. Paano ba yung mahalay sa English?
Doth not even nature itself teach you that if a man have long hair, it is a shame unto him?
Hindi ba ang katalagahan din, ang nature, teach you that if a man have long hair, it is a shame unto him. Kakahiya pagka ang lalaki mahaba ang buhok. O di kailangan lalaki nagpapagupit. Tuloy natin sa 15.
But if a woman have long hair, it is a glory to her, for her hair is given her for a covering.
Ayan. It's a part of the scriptures, it's a part of the gospel. It must be preached. Dapat ipangaral yan. Pag ang babae naman ang mahaba buhok, kapurihan yun sa Diyos. Kapuri-puri. Sapagkat ang buhok, ibinigay na pantakip. Eh ano nangyayari ngayon? Yung babae, nagpuputol ng buhok. Sagad na sagad. Yung naman lalaki, nagpapahaba. Kaya ang mundo ngayon eh, ganito na eh. Baliktad na tayo eh. Ganun po ang nangyayari.